Sa gitna ng isang mabangis na digma, si Joab ang army commander ay inutusan ni Haring David na ayusin ang pagkamatay ng isang inosenteng tao habang si Joab ay bulag na pinapatay ito. Hindi sumagi sa kanyang isipan na ang mga utos ng royal ay udyok ng kay David. Ang mahalay na pagnanasa para sa asawa ng sundalo. Si Haring David ay nakatayong mag-isa sa bubong ng kanyang palasyo na malamang na iniisip ang parehong digmaang ito habang ang kanyang tingin ay nakaunat sa Jerusalem. Isang hindi mapaglabanan na eksena ang nakaagaw ng kanyang atensyon sa isang sublime na babae na naliligo sa kanyang privacy courtyard. Ang puso ni David ay tumibok nang tanungin niya ang tungkol sa kanyang pagkakakilanlan. Siya ay si Bathsheba na asawa ni Uriah ang Hittite, na si David ay kilalang kilala si Uriah na isang elit na sundalo na matapat na nagsilbi sa kanya sa loob ng maraming taon. Sa kasamaang palad ay ang katapatan ng sundalo, hindi sapat para pigilan si David na subukang wakasan ang kanyang buhay at gawing trahedya ang kwento ng kanyang asawa. Ang pinakamalaking kasalanan bilang David ay natulala sa pamamagitan ng kagandahan ni Batsheba, ang kanyang asawang si Uriah, ang mga frontline ng digmaan, kasama ang mga Ammonite na lumahok sa pagkubkob ng Rabba. Si Uriah ang Hittite ay hindi ordinaryong sundalo, siya ay isa sa mighty men ay isang piling grupo ng mga iginagalang na mandirigma na nagsilbi kay David na tumayo sa tabi niya nang tumakas siya mula kay Haring Saul. Noong araw na iyon, sa ilalim ng utos ni Joab na si Uriah ay tumugon sa tawag ng tungkulin ng kanyang hari. Hindi niya alam na ang kanyang asawang si Batsheba ay tumutugon din sa isang maharlikang utos. Ngunit sa ibang layunin ay tinanggap ni Sheba ang kahilingan ni David na bisitahin ang palasyo sa kanyang isip na maaring nasa isip niya, naisip na ito ay tungkol sa balita ng kanyang asawa. Sa kanyang pagdating ay naging malinaw na wala itong kinalaman sa kanyang asawa, hindi siya tinawag sa silid ng trono, kundi sa isang mas personal na lugar. Ang lokasyon kung saan siya ay naroon upang tugunan ang mahalay na kahilingan ng monarko, habang si Sheba ay naliligo ay maaaring magtaka tungkol sa kanyang panloob na kaguluhan, kung ano ang sa kanyang isip habang siya ay nakatayo sa harap ni David na isipan niyang tumanggi kay David, ngunit paano niya tatanggihan ang isang hari na humawak sa kanyang mga kamay? Paano kung hindi siya biktima, kundi isang manunukso na masaya na samantalahin ang panghabambuhay na pagkakataon sa kayamanan at kapangyarihan? Ang kasulatan ay nag-iiwan ng maraming hindi sinasabi at hindi sumasagot sa lahat ng alam natin. Ay iyon sa lapit ng kanyang silid. Si Haring David ay nagtanim ng isang maitim na binhi sa sinapupunan ni Batsheba ng isang binhi na tutubo upang maging isang kalaliman. Ko ay buntes ay ligtas na ipagpalagay na sa pagtanggap ng mensaheng ito mula kay Bathsheba.
Ang puso ni David ay tumibok ng takot at mabigat na implikasyon ng isang hari na nangalunya sa asawa ng isang marangal na sundalo ay hindi karapat-dapat sa katapatan tulad ng isang iskandalo ay iyanig ang kapangyarihang pampulitika ni David. Alam ni David na kailangan niyang kumilos ng mabilis at bumuo ng isang plano kung uuwi si Uriah at gumugol ng matalik na panahon kay Bathsheba. Pagkatapos ng ipanganak ang bata na si Uriah at ang lahat ay ipagpalagay na ang bagong panganak ay anak ni Uriah, huwad na interes sa pag-unlad ng digmaan at tinanong siya tungkol kay Joab at sa mga sundalo. Ngunit ang gusto lang ni David ay umuwi si Uriah sa kanyang asawang si Sheba upang ang anumang senyales ng kanyang pagbubuntis ay maaaring maiugnay sa kanya. Kay Uriah, ikaw ay lumaban ng buong tapang at walang kapagurang. Bumalik sa iyong bahay at maghugas ng iyong mga paa at i-refresh ang iyong sarili na karapat-dapat kahit gaano man lamang ang iminungkahi. Kay David na may sapilitang kalmado sa kanyang kasamahan, gayon paman ay mahigpit ang paghawak ng kanyang kasamahan at kasama. Ang pagsunod sa alituntunin ng pag-uugali ng mga mandirigma, tumanggi si Uriah, tumugon siya. Ang kaban sa Israel at Juda ay nananatiling marubdob, at ang aking kumander na si Joab at ang mga tauhan ng aking Panginoon ay nagkampo sa bukas na bansa. Paano ako makapupunta sa aking bahay upang kumain at uminom at makipagtipan sa aking asawa habang ikaw ay nabubuhay? Hindi ako gagawa ng isang bagay na marangal, na natutulog si Uriah sa pasukan ng palasyo kasama ng mga lingkod ni David na nagbabantay sa kanya. Ang ikalawang pagtatangka ay inanyayahan ni David si Uriah na kumain at uminom kasama niya. Ang layunin ay lasingin si Uriah upang makauwi siya sa kabila ng alak na pinananatiling tapat ni Uriah sa ang kanyang alituntunin ng pag-uugali at muling natulog sa mga tagapaglingkod. Ang pagkabalisa ay lumalago sa puso ni David. Ang kanyang kasalanan ay malapit ng malantad sa buong Israel at ang mga kahihinatnan ay kakilakilabot na si David ay nahaharap ngayon sa pagpili sa pagitan ng kanyang kinabukasan bilang hari o ang buhay ng inosenteng kawal na ito. Isinulat ni David ang kanyang desisyon na tinatakan ito sa isang mensahe kay Joab at iniutos kay Uriah na ihatid ito kay Uriah. Ang sulat na matatag habang siya ay nagmamartsa pabalik. Hindi alam ng warfront na inihahatid niya ang kanyang hatol na kamatayan gamit ang kanyang sarili sa mga kamay ni Joab sa pagtanggap ng mga utos na humarap sa grim na gawain. Inilagay si Uriah sa nangunguna sa pinakamahirap na pakikipaglaban at pagkatapos ay umatras mula sa kanya upang siya ay mapahamak at mamatay. Alam ito ni Joab ay hindi isang madaling gawain, na ito ay hindi anumang sundalo, siya ay Uriah. Ang Hittite, ang, ang makapangyarihang mandirigmang si Joab ay kailangang ilagay siya laban sa mga mandirigma ng parehong kalibre, habang ang labanan ay nagaganap sa paligid ng mga pader ng Kinubkob na lungsod ng Rabba kung saan pinatibay ng mga Amonita ang kanilang sarili kay Joab. Inilagay si Uriah sa pinakamababang kapakipakinabang na punto na ipinagtanggol ng pinakamaraming lungsod. Lalong tumindi ang labanan ng magigiting na mandirigma at habang papalapit ang mga tropa ni Uriah sa mga pader ng lungsod ay nagbigay si Joab ng hudyat para sa isang madiskarteng retreat ay hinila ng mga sundalo bumalik, kasunod ng mga utos na tinanggap ng lahat ang lahat, maliban kay Uriah. Habang si Uriah ay nakatayong mag-isa, ang mga gates ng lungsod ay bumukas at ang mga Ammonite na pinakamabangis na mandirigma ay umahon sa dugong basang-basa sa mga lugar na si Uriah ay nakatayo, matatag habang ang paligid niya ay naalis sa kanyang mga kapwa sundalo. Napagtanto niya na siya ay nakahiwalay, ngunit huli na ang lahat ng isang tapat na kasamahan ay nakatayo sa tabi niya ang kanyang espada, ay buong tapang na hinarap ni Uriah ang paparating na mga Ammonite na sundalo na sumugod sa walang humpay na alon. Para isipin na sa kanyang mga huling sandali ay hindi huminahon ang resolusyon ni Uriah ay lumaban siya ng buong tapang habang hawak ang kanyang espada, sa husay at kabangisan na naging dahilan kung bakit siya naging isa sa mga elite na mandirigma ni David, ngunit napakalaki ng mga pagkakataon at nakumpleto ang pagkakanulo. Si Uriah, ang tapat na Hittite na naglingkod sa kanyang hari ng may matatag na pananampalataya, ay nahulog noong araw na yon na hindi alam ang tunay na dahilan sa likod ng kanyang pag-abandona sa larangan ng digmaan pabalik sa Jerusalem. Nawala si Uriah, sinagot ni David si Joab ng isang nakakapanatag na mensahe na huwag hayaang magalit sa iyo ang bagay na ito dahil nilalamon ng espada ang lahat sa kasamaang palad. Ang nakakapagpaginhawang balita kay David ay isang malungkot na pagkabigla kay Batsheba. Siya ay nagdalamhati sa trahedya na wakas ng kanyang asawa habang siya ay nagdadalamhati. Naghintay si David na marahil ay naiinip na kailangan niyang tapusin ang kanyang pabalat. Kapag natapos na ang panahon ng umaga, naligo si David, nagtungo si Sheba sa palasyo at pinakasalan siya at nang maglaon ay nanganak si Sheba ng isang anak na lalaki. Masaya sa kanyang bagong panganak na akala ni David na ito na ang katapusan ng kanyang mga problema, ngunit uh, ito ang tunay na simula ng kanyang trahedya at ito ay isang banal na mensahero na darating upang ipahayag ito. Si Nathan na propeta ay pumasok sa palasyo. Ang kanyang misyon, malinaw na natagpuan niya si Haring David sa kanyang silid ng walang paunang salita. Inilunsad ni Nathan sa isang talinghaga ang isang kwento ng isang mayaman na may maraming tupa na sa halip na gumamit ng kanyang sariling kinuha ang nag-iisang kordero ng isang mahirap na tao na pinakinggan ni David ang kanyang interes. Sa paglalahad ng kwento ang kanyang pakiramdam ng hustisya ay nag-alabang taong gumawa nito ay nararapat na mamatay. Nagpahayag siya ng galit. Si Nathan ay bumaling kay David ang kanyang titig na panay, ikaw ang lalaking iyon, sabi niya. Ang bigat ng ang kanyang mga salita na nakasabit sa hangin ng pagkabigla ay bumalatay sa mukha ni David. Hindi siya kumibot ni Nathan ang detalyadong mga kasalanan ni David, ang pagkuha sa, sa asawa ni Uriah na nag-oorkestra sa pagkamatay ni Uriah. Hindi nakatakas si David sa madilim na katotohanan ng kanyang mga aksyon. Ibinigay ni Nathan ang hatol ng Diyos sa susunod na ang tabak ay hindi kailanman aalis sa bahay ni David at ang anak na ipinanganak kay Bathsheba ay mamamatay. Naiwan si David na mag-isa sa kanyang silid, ang bigat ng mga sinabi ni Nathan na dumudugo sa kanya. Pero maya-maya pa ay mas durog na balita ang darating sa kanya ni Batsheba na anak. Naging masama, nanginginig sa kanyang kaibuturan. Bumaling si David sa Diyos na humingi ng kapatawaran at awa. Siya ay lumuhod ang kanyang maharlikang kasuotan, walang kalasag laban sa kawalan ng pag-asa na humawak sa kanya. Ako ay nagkasala laban sa Panginoon, siya ay nagtapat ng malakas sa kanyang tinig. Sinakal ng pagsisisi ang pagkakasala na kanina ay nakakubli sa mga anino ay nakatayo na ngayon sa harapan sa kanya. Ang pag-amin ni David ay simula pa lamang na siya ay nagayuno na naghahangad na matubos ang kanyang mga kasalanan. Napahiga siya sa lupa buong gabi sa malamig na matigas na sahig na lubos na kaibahan sa kanyang karaniwang makaharing higaan. Ang kanyang mga panalangin ay taimtim na puno ng paghingi ng tawad at awa, hindi para sa kanyang sarili, ngunit para sa bata. Si Batsheba ay nagdala ng inosenteng buhay na nahuli ng kasalanan ng isang ama na nakalulungkot na ang sakit, ay kumitil sa buhay ng batang-bata sa kabila ng taos-pusong pagsisisi at matinding paghihirap ni David. Lubhang nagdadalamhati si David, ngunit tinanggap niya ang malupit na katotohanan ng kanyang kapalaran. Nakahanap siya ng aliw sa pag-aliw sa kanyang asawa, si Batsheba. Pagkatapos ay unti-unting bumalik sa mga hinihingi ng kanyang responsibilidad. Habang ang trahedya na pangyayaring ito ay nagsara ng isang kabanata ng kalungkutan, para sa paliguan ni Sheba ito ang simula ng isang mas madilim na saga na makakaapekto sa mga anak ni David. Para sa paliguan si Sheba, ang paglalakbay ay hindi natapos sa kalungkutan na ito ay patuloy na umakyat sa anghanay ng impluwensya sa loob ng palasyo. Sa huli ay tinitiyak na ang kanyang anak na si Solomon ay magmamana ng trono ni David at matiyak ang hinaharap para sa kanyang angkan habang si David ang kanyang mga anak ay patuloy na binayaran ang halaga para sa buhay ni Uriah. Sana nagustuhan nyo ang ating kwento, pero bago ang lahat hinihiling ko na suportahan mo ako sa pamamagitan ng pag-like and subscribe sa aking channel upang sama-sama tayo sa daan ng Panginoon. Muli, salamat.